Ayan, muli mapagpalang hapon sa inyong lahat. Ah, andito naman kami ngayon sa, eto kami ay nangalika dito ng pwede naming iulam. At talaga namang wala nang maibili. Ayan, siya pa rin yung aking kasama. Isa sa Four Marias.
Kain tayo tinapay.
Ay, hindi mo pa nakakain tinapay mo?
Ba?
Ako kinain ko, ako'y nagutom kanina.
Hati tayo.
Huwag na, ako'y nagkain na. Ayan, diyan kami galing sa lalauhan na yan. Dahil nang dumating kami din eh, ah, taib na pala, malaki na yung dagat. Hindi na namin, ito kasi yung tapat na yan. Yung nirurumbuhan ko ng camera na yan. Yan, ilabas ang lahat ng bato dyan, paklas yan. Kaso nung dumating kami kanina, ayan, ganyan na yung tubig. Hindi siya tumataib, hindi siya, ano, kumbaga ang tubig ay yung Maria Luca lang. Hindi siya tumataib ng malaki. Pero sa gabi, sabi nila, malaki raw ang tubig sa gabi. Buti na lang at ito kahit kami dumating dito ng uh, wala nang paklas na bato. Ito pa rin nakuha namin. Ayan. Ayan oh. Kalahati pa rin naman sa timba ang mga susong nakuha namin. Kahit pa paano ay makakabenta tayo dyan pambili ng isang litsing bigas. <laughs> Tapos ito naman yung, ayan oh, sa kasama ko. Ayan. Ayan, yan ay lulutuin namin bukas dahil hindi na yan aabot ngayon. Dahil napakahirap ng pagputol ng buntot niyan mga ka-idol. May babae silang kasama.
Mm. Mag-iisip ako mag-anak.
Ah, mag-anakan. Ayan oh. Ah, ito ay pala, parati na namin ito napupuntahan.
Ayaw mo dumaan dito.
Ay, kung dyan tayo madaan ay. Diyan tayo madaan?
Diyan ay. Sa may talisay na yan.
Saan Talisay?
Kaya nadalaanan natin yung
Ayan, ay, tsak na may tubig na siguro doon, ano?
ay, ay oo.
Hindi pa naman kayo maabot ang buta ko doon.
Hindi pala.
Ay, pero yan.
Dati doon tayo na ano.
Teka raw, at aking hugasan ang buta ko. Ayan, aking hugasan yung buta dahil kami umahon sa bundok kahapon. Ay, kahapon nga ba? Parang isang araw, umahon kami ng bundok. Grabe ang putik. Kaya yung aking buta ay puro putik na. Ayan, huhugasan ko muna. Ayan, oh. Huhugas tayo ng ating buta dahil napakaputik.
Ayan, papalubog na ang ating haring araw. Ayan, napakaganda ng ating nakikita dyan sa kanluran. Ayan, sobrang kalma naman ngayon. Ito mga nakaraang linggo ay talaga namang ang, ang dagat ay sobrang nagagalit sa laki ng alon. Sa tama daan.
Alagay ko mamaya. Pag nakatulo-tulo na.
Teka, magawa muna akong